Tuloy-tuloy po ang mga balde ng tubig para sa pag-iigib. Nakakapasok na po dito yung mga sasakyan sa biyaheng Governor Pascual. Kaya lang po ay sobrang traffic dahil yung kalahati nga po ng kalsada ay may mga sasakyang kaparada, maukay. Grabe. Dumating na po yung mga delivery. Ito po yung mga materyales na gagamitin po sa pagpapaayos po ng bahay ni na Kuya Rudy. Nakabili na po sila ng steel bars, yero, buhangin, semento, tsaka po konting hollow blocks. Pautay-utay lamang po dahil yung budget nga po nila ay kulang pa. Bali yung budget po nila ay galing din po sa tulong sa kanilang kampanya na pinagtatrabahunan po ni Erica, ni Ikay. Tsaka po mga abot-abot po ng mga kamag-anak. Tsaka po yung iba pong mga tumutulong po sa kanila.
Patay.
Nahihirapan pong ipasok yung steel bars at makipot nga po yung mga eskinita dito sa dito po sa sitio sa Catmon. Ayan po. Kaya during the sunog po talaga ay sobrang nahirapan po dito yung mga tao sa paglalabas po ng kanilang mga gamit. Ayan. Ito po yung bahay ni na Kuya Rudy. Ayan, may mga ilang pong mga gamit po na naiwan. Bali, titibagin na lang po siguro muna ito at marupok na po yung pundasyon na yan.
Ang naghahakot po ng mga steel bars ay si JR. Tsaka po si Kuya Ronnie.
Okay.
<clears throat> Muntik pa.
Okay, isa, dalawa, tatlo.
Ngayon naman po ipapasok na po nila yung yero. Dumating na rin po yung mga hollow blocks, tsaka po itong mga semento.
Hawak lang muna kayo dyan, ha? Atras lang konti. Para may makadaan pa sila.
So, bali ang mga nagastos po nila sa materyales pansamantala ay umabot na rin po ito ng 20,000 po, 20,000 plus, kulang-kulang 21. Ayan. Ayan. Nagpaupa na rin po sila maghakot po ng graba. So, bali binayaran na lang po sila ng mga 300 pesos po each para sa labor. Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, nandito na po ulit tayo sa work dito po sa Robinsons Town Mall, Malabon. At dumaan nga po ulit tayo at nasaksihan natin ang kalalagayan ng mga nasunugan noong nakaraang sunog dito po sa Malabon City last Wednesday. Sa ngayon po, ang update sa kalalagayan ng kapatid ni Papa D, sina Kuya Rody at Kuya Ronnie na nasunugan nga po noong nakaraang linggo, ay nagsisimula na po sila na maghakot ng mga materyales para sa pagpapaayos ng kanilang bahay. At again, ay nagpapasalamat po kami sa patuloy na tumutulong at sumusuporta sa lahat po ng nasunugan. At hindi lamang po para sa kapatid ni na Kuya Rody, kundi sa lahat po ng mga nasunugan dito. So nakikita ko po yung mga post sa Facebook na nagkakaroon po talaga ng bayanihan para makarecover at maisaayos po ang lahat po ng nabiktima ng sunog dito sa Malabon City. And life must go on. Ngayon naman po ay sisilipin natin ang kasiyahan naman dito sa Robinsons Town Mall, Malabon. Dahil officially ay open na nga po ang peryahan dito sa labas ng Robinsons. Marami pa pong kulang pero nagsisimula na po sila mag-operate at tayo po at titingnan po natin. Let's go!
Ayan, meron na pong Ferris wheel. And then meron na rin po rito carousel para sa mga kids. And ito po yung sa carousel. Tapos sa bandang kabila po ay nandun po yung bingguhan. So hindi ko po mabidyoan yun sa may bingguhan dahil may tugtog po ng dayang-dayang. Ay baka tayo po ay makopyright. Ayan. Nandito rin po si Jollibee, Jolly Rides. Sa tabi po nito meron tayong fun slides. Ayan. Tapos nagkalat at naglipa na rin po yung mga anong tawag sa ganitong ano, mga games, yung parang tina-target siya para magkaroon po kayo ng stuffed toys, keychain, or anything na pwede nyo pong mapanalunan. Ayan. So bali ito po yun. Check natin isa-isa. Pwede pong dart, pwede rin pong barel, pwede rin pong, ay, iba naman to, bato naman. Ibabato mo sa kanila. Ayan, dito dart din. Tapos barel. Para sa akin, mas nakaka-enjoy yung dart. Kasi yung barel, hindi ko pinangarap bumarel. Charang. Tapos nag-enjoy din naman po sila sa ano, sa mga hagis-hagis. Ayan. So bali sa mga hagis-hagis niyan, medyo challenging. Nasusubukan din po natin to, kaya nga lang ay pahirapan po talaga dahil ano, madulas yung ano, madulas yung kanilang pinaglalaruan. So ayan po, maghagis-hagis lang po kayo ng piso-piso. And then kapag nag-shoot po siya sa ano, sa bandang gitna, natapat po sa kung ano man po, halimbawa 7, 6, yun din po yung katumbas. Pag pumatak po sa gitna ng mga numbers, kung ano po yung numbers na natapatan or nasaktuhan po na inyong barya, bale yun po yung matatanggap nyo ng prize. Let's say 7, 8, 10, 12. Ayan. Tapos meron din po mga stuffed toys, tempura, C2. Ayan. Tsaka po yung mga baso, platito, anything po. Mga nag-e-enjoy po naman talaga. Hindi mo mamamalayan, 100 na yung naitalo mo. Ayan. Ayan po yung caterpillar. And then syempre ito po yung pinaka-favorite ko na sakyan, Vikings.
Nakita ko po si Edward. Meron din po ditong horror house. Pero kung ayaw nyo pong ma-disappoint, eh wag na po kayong sumakay dyan. <laughs> Tapos po ay may mga inaayos pa po rito na rides. Sigurado pong marami pa silang ilalagay dahil marami pa pong bakante. At nakita po natin dito sina Boss Edmar. Boss Edmar. Yan. So pauwi na nga po tayo sa work. At sana nga po ay sana ay rinig yung mga pinagsasabi ko sa perya dahil sobrang ingay. At sana hindi makopyright dahil mahirap pag-edit <laughs> ng mga copyright na mga kanta. Let's go, uwi na po. Kahit gabi na po ay may mga naglalaba pa at nag-iigib ng tubig.
Kanina, oo. Mga alas 8, alas 9.
Sobrang tahimik po ng paligid dito. Sobrang dilim po doon. At <clears throat> karamihan po ay nasa evacuation center. Yung iba naman po ay mas pinili na tumira o makituloy po sa kanilang pamilya. Pero may ilang pamilya po na tsinaga po na doon po muna, gumawa po muna sila ng barong-barong or para po mayroon lang silang masilungan kapag umuulan at matutulugan po. So nakauwi na po tayo ng ating bahay at tulog na po si Kuya Rody, saka po si Andy. Pero feeling ko gising pa. Magse-cellphone pa yan. <laughs> Ayan, so sa kabutihan po ng ating Panginoon at sa mga subscribers po na ginagamit ng ating Panginoon ay meron po ulit nagpadala ng tulong para po kana Kuya Rody. Ayan po, at sa kana Erica po, yan.
Yan. Meron pong nagpadala ng another na tulong. Ito po ay nagkakahalaga ng 2,000 pesos. Yan. <laughs> Yan, nagpapasalamat po kami sa ating pong butihing sponsors na sina Sir Alex at Ma'am Carol po ng California. So ito po ay ibibigay ko po sa kanila at yun nga po ay karagdagang ano po, ito po ay malaking tulong na para sa karagdagan po sa pagpapatayo po ng kanilang bahay at pagpapaayos po at pagbili po ng ilang mga gamit. So ibibigay ko na po kay sa kanila daw, ang tawag ni Kuya Rody, cashier.
<laughs> Thank you po.
Cashier daw. Yeah.
God bless. Maraming salamat po, Sir Alex and Ma'am Carol. God bless po.
Tapos na po tayong kumain. Tulog na tulog na po si Kuya Ronnie tsaka si Kuya Rody. Si Anting nagsiselfone pa. Yan. So bali antayin na lang po natin si Ate Jingjing. Sila po ay tabi-tabi matulog. Pansamantala po ay ano, nakahiga lang po sila sa karton dahil hindi pa po tayo nakakabili ng panibagong kutsyon, eh wala rin naman po kaming extra. So tiyaga-tiyaga po muna. So dito ko na po tatapusin ang video na ito. Maraming salamat po sa lahat po ng patuloy na tumutulong at sumusuporta po. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Tulog na tayo. <laughs>